May isang kaibigan na minsang nagkwento ng karanasang hindi niya malilimutan. Isang trahedyang nagbago ng buong buhay niya. Tawagin na lang siyang Joan. Hindi niya totoong pangalan, pero totoo ang nangyaring ito. Si Joan ay mabait, masayahin, at kilala sa kanilang barangay sa Bulacan. Tatlong taon na silang magkarelasyon ng nobyo niyang si Leon, isang tahimik pero mapagmahal na lalaki. Lagi silang magkasundo at halos araw-araw ay sabik silang magkita. Pero noong May twenty, two thousand seven, nang mismong kaarawan ni Joanne, doon nagsimula ang bangungot na hindi niya kayang kalimutan. Eksaktong alas tres ng madaling araw nang tumunog ang aking cellphone. Si Joanne ang tumatawag. Mahina ang boses nito, nanginginig, parang halos wala ng lakas. May isang masamang panaginip daw siyang napanaginipan. Sa panaginip, nakita niya si Leon, napakaputla, parang binawi ng liwanag ng buwan ang kulay ng katawan. Magulo ang buhok nito, tila bagong gising mula sa kama. Pero ang mas kinatatakutan ni Joanne ay ang mga mata nito. Pulang-pula, nagdurugo, parang umiiyak ng dugo habang pabulong na humihingi ng tulong. May hawak si Leon na tatlong rosas, durog, tuyot, at tila may bakas ng dugong tumagas sa mga petals nito. Gusto siyang lapitan ni Joanne, pero hindi siya makagalaw. Para bang may mabigat na humahawak sa mga binti niya. Pilit siyang tumatakbo pero parang lupa mismo ang humihila sa kanyang pabalik. Tapos, bigla na lang may malakas na alingawngaw. Parang sabay-sabay na tinig na sumigaw sa tenga niya. Dahil doon, napabalikwas siyang gising. Pagmulat niya, napakagulo ng kama niya. Magulong magulo, parang nagpumiglas siya nang hindi niya namamalayan. At ang luha niya, tuloy-tuloy pa rin. Naisip niya agad si Leon. May kutob siyang masama, kaya tinawagan niya ito. Pero busy ang linya. Tinry niya ulit, busy pa rin. Sunod-sunod, paulit-ulit, wala pa ring sagot. Paglingon niya, may itim na anino sa gilid ng kwarto. Hindi hugis tao, hindi rin malinaw, basta itim. Mabigat ang presensya. Pumikit siya ng saglit at pagdilat niya, nawala ang anino. Doon siya nagsimulang kabahan ng sobra.
Kaya tumawag siya sa akin habang mahina ang tinig at parang paulit-ulit na nauubusan ng hangin. Sinabi ko sa kanya, "Huwag kang matakot. Andito naman ako. Punta tayo sa bahay ni Leon mamayang alas otso. Kalma ka lang. Birthday mo pa naman ngayon." Unti-unti ring kumalma si Joanne. O kahit paano, hindi na siya nanginginig. Pagsapit ng alas otso, sabay kaming naglakad papunta sa bahay ni Leon. Tahimik si Joanne, namumutla at paulit-ulit na pinipisil ang sariling kamay. Pero pagdating nila sa bahay, hindi si Leon ang nagbukas ng pinto. Ang nanay nito, namumula ang mata, nanginginig ang labi, at doon unti-unti ring bumagsak ang mundo ni Joanne. Sinabi ng nanay ni Leon habang bumabagsak ang luha niya.
Wala na si Leon.
Pinatay siya. Noong madaling araw, pauwi sana siya mula sa trabaho, may dala siyang tatlong rosas para sorpresahin si Joanne sa kaarawan nito. Pero paglagpas niya sa madilim na kanto malapit sa barangay hall, may lalaking humarang sa kanya. Isang stalker ni Joanne. Matagal nang may sakit sa pag-iisip, matagal nang sinusundan si Joanne kahit saan. Dahil hindi niya makuha si Joanne, inabangan niya ito sa dilim. Plano niya raw dukutin at gahasain si Joanne sa mismong araw ng kaarawan nito. Pero si Leon ang nasalubong niya. At dahil sa pagmamahal niya sa kasintahan, hinarangan niya ang lalaki. Pinoprotektahan siya kahit wala siya doon. Nakita ng mga tanod si Leon kinabukasan, wala ng buhay, duguan at mahigpit pa ring nakahawak sa tatlong rosas na para sana kay Joanne. At ang oras ng pagkamatay niya? Eksaktong oras na nagising si Joanne mula sa bangungot. Nang marinig yon ni Joanne, parang natuyo ang kaluluwa niya. Hindi siya makapagsalita. Hindi makahinga. Parang sinampan ng hangin ang dibdib niya. Dinurog siya ng katotohanan. At biglang may malamig na hangin na dumaan sa tabi niya. Sobrang lamig na parang yelo ang dumikit sa pisngi niya. At sa lamig na yon may mahinang boses kaming narinig.
Nandito lang ako. Happy birthday. Mahal ko. Tumigil ang hangin. Hindi kami nakapagsalita. Walang kumilos. At doon na namin naramdaman na hindi pa tapos ang pagmamahal ni Leon kahit sa kabilang buhay.